Aries, ang Aries, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay masipag matyaga sa ginagawa, at laging inuuna ang trabaho kaysa makipagkwentuhan, hindi makukuha sa kinang ng pera at ayaw ang mga usapang okrayan. Sa bahay ay masayang mga usapan ng pamilya ang gusto ng laging may good energy ng pagmamahalan ang tahanan, wala sa isipan ang pagseselos kagad ngayong araw, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number fifteen, number twenty-nine at number ten. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matalino at laging inuuna dapat makatapos sa mga ginagawa. Ayaw ng napagsasabihan, masinop at sigurista sa ginagawa ng makakaiwas sa pwedeng biglaang problema, kung sa trabaho nakaplano ang gagawin bago gagawa, ayaw ng utangan ng pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number sixteen, number twenty-five at number eight.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maselan at mapanuri ang isipan, ay may striktong ugali na mahihirapan pakiusapan, pag nagsalita ay gagawin kahit mahirap na gawain, at tatapusin basta nasa legal na trabaho, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain para maayos na kalusugan ng pamilya, matyaga at nakapokus sa mga gawain oras na mag-umpisa at ayaw ng kwentuhan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number fourteen at number twenty-nine.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masinop sa ginagawa at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho, laging nagtatabi ng pera para may magagamit sa oras ng emergency, may katapangan na kayang gawin pag kailangan na, madaling hinga ng tulong ng magulang kung may pera ay mag-aabot kagad, maaasahan sa trabaho at matapat, ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-one, number ten at number thirty-two. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali at madisiplina sa trabaho, ayaw ng mga usapang may yabangan sa trabaho at ganoon din sa tahanan, may isang salita na ugali na gagawin pag nasabi, at kung katalinuhan ay maingat hindi basta magbibigay ng kaalaman, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
May katipiran sa paggasta ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-three, number twenty at number thirty-six.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maselang ugali kaya ayaw ng mga usapang mahaba, at nakakaabala sa ibang tao, mas gusto magtrabaho ng mag-isa, ang kasipagan para sa kanya ay kayang makaipon ng pera para makaunlad sa pamumuhay, pag oras ng trabaho ay pokus sa mga ginagawa sa pangarap na makaunlad sa pamumuhay, kung sa perang ipon ay walang balak magpautang dahil para sa kanya ang ipon ay sa pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty, number thirty-four at number fifteen.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maiksi ang pasensya, kaya ayaw ng mga usapan, kalokohan at kaberdihan, masipag na masikap at may wise na isipan sa mga gustong gagawin, pag nangako ay talagang gagawin, ayaw ng nasisira sa mga ipinangako, mapag-aruga sa magulang at handa laging makatulong, mas gusto ang mag-isa magtrabaho, sa tahanan ang gusto ay masayang usapan at maaruga sa pagkain, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-two, number seventeen at number thirty-four. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madaling mainis kaya ayaw ng mahabang usapan, at iiwanan ang kausap pag nakaramdam ng pagkainis, at hindi papasok sa mga bagay na pwedeng mawala ng trabaho, pag may nasabi at talagang gagawin, dahil may katapangan ang ugali ay hindi kagad pwedeng sumuko kung tama ay ilalaban, ayaw ng may aabala sa ginagawa, matyaga sa ginagawa, lalo na kung sa trabaho ay ayaw ng kwentuhan, sa oras ng trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number twenty-four, number nineteen at number five. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, naninigurado sa gagawin at hindi magsasalita ng makakasakit ng damdamin ng ibang tao, dahil matahimik na araw ang gusto para makagawa ng maayos, may matapang na ugali, at madisiplina, ayaw ng mga kaiabangan na usapan, at kalokohan, laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid, at pag-aaruga sa magulang, at hindi papasok sa illegal na pagkakakitaan, matyaga sa mga ginagawa lalo kung nasa trabaho at ganoon din sa tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number twenty-eight, number thirty at number fifteen. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina ang ugali at hindi kayang makukuha sa lagayan ng pera, maingat sa mga sinasabi at ginagawa, at masayang usapan sa pamilya ang gusto, na nagbibigay sa kanya ng kasipagan para umunlad ang buhay, at kayang maging matapang pag nasa tamang katwiran, may mapanuring mata at isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paggasta ng pera, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-six, number fifteen at number thirty-nine.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling pag may nasabi ay hindi babawiin kung nasa tamang katwiran, hindi makukuha sa kinang ng salapi kung iligal, mas gusto ay magtrabaho para magkapera, may maselang ugali kaya ayaw muna ng usapang mahaba, nininigurado para hindi basta maiisahan sa kilos at sa gagawin, wala sa isip ang pagseselos tiwala sa mahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fifteen at number thirteen at number twenty-two.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig na galaw ng mga kalikasan, maingat na madisiplina dahil gusto ay may mahabang pagkakakitaan, maaruga sa pamilya ng laging nagkakaintindihan, sa mga gagawin ay masipag ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, at may maselang ugali na mas gusto ang magtrabaho ng matahimik, masipag ayaw ng bulakbol sa trabaho, dahil nasa isipan ang maging masipag ay umpisa ng pagyaman ng pamumuhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Sa pag-ibig ay wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-four, number eighteen at number thirty-five.